Ang nakikita ninyo ngayon ay ang Titan. Ito rin ang unang planeta sa labas ng mundo na matagumpay na nabago ng tao. Ang buong planeta ay natatakpan ng titanium, puno ng mga patay na latian at mga halimaw na metal. Ang planeta ay pinamamahalaan ng artificial intelligence. Ang pagkain, inumin, at pagdumi ng tao, pati na ang trabaho at asawa ay random na itinalaga ng sistema. Ngunit para sa ganitong benepisyo. Pero may mga taong hindi sang-ayon, dahil hindi nila gusto ang trabaho at asawa na itinalaga ng sistema. Para sa mga taong hindi kontento sa sistema at sumasalungat dito, itinuturing sila ng sistema bilang mga traidor. Itinatapon sila sa disyerto para mabuhay mag-isa. Siyempre, dahil sa pagiging makatao, binibigyan sila ng sistema ng pagkakataong mabuhay. Magbigay ng kaunting pagkain sa kanila. Hayaan silang magtungo sa maalamat na isla ng kaligayahan, kung saan maaari silang mabuhay ng malaya. Pagkarinig nito, ang lahat ay nagunahan sa pagkuha ng mga gamit, ngunit sila ay pinigilan ng isang malaking lalaki na mukhang masungit. Sinabi ng malaking lalaki na kung gusto nilang mabuhay, kailangan nilang sumunod sa kanya. Kung hindi, huwag mong asahang makakakuha ng pagkain. Hindi nagustuhan ni Sam ang narinig. Sinabi niya na mag-isa siyang kikilos. Kaya niyang hindi kumain, pero gusto niya ang malaking bakal na kahon na lalagyan ng pagkain. Bagamat hindi alam kung para saan ni Sam ang bakal na kahon, nakita ni Xiaomei na kakaiba si Sam. Kaya nagboluntaryo siyang sumama kay Sam. Si Big Guy, nang makitang may handang magbigay ng pagkain. Natural, mas masaya siya kaysa kanino man. Dahil higit sa lahat, pagkain ang pinakamahalaga. Kaya naman, agad niyang sinang-ayunan na ibigay ang kahon kay Sam. Nang sandaling iyon, nagbigay ng babala ang sistema na nag-uutos sa kanila na umalis agad. Kung hindi, papatayin sila. Walang gustong maunang mamatay. Para mabuhay, kailangan nilang pumunta sa kaibuturan ng disyerto. Nang makita ito ni Sam, nagmadali rin siyang umalis. Pumili siya ng ibang daan. Pero habang naglalakad, may humabol sa kanyang babae. Babae, eh kasama siya ng malaking grupo. Bakit bigla siyang kumampi sa iba? Hinala ni Sam na may daya, at hindi nga siya nagkamali. Isang laser cannon ang biglang sumugod. Agad na nagtago si Sam sa likod ng harang. Buti na lang at nakaligtas siya. Para makaiwas sa mga bala, siya at si Xiaomi ay sumusulong. Hinihila ang mga bagahe papasok sa magnetic zone. Dito, ang mga sandatang laser ay hindi gagana. Ngunit hindi ito nangangahulugan na ligtas. Dahil ang magnetic zone ang tahanan ng mga halimaw. Ito ay hindi. Habang naglilinis si Xiaomei ng kanyang katawan, isang aksidente ang nangyari. Natuklasan ni Sam na mayroong electric whip scorpion sa likuran niya. Dali-daling pinakalma ni Sam si Xiaomei at sinabihang huwag gumalaw. Pagkatapos ay naghubad siya ng damit at sumugod patungo sa electric whip scorpion. Ngunit hindi niya inaasahan na ang nilalang na ito, na payat at mahaba, ay ubod pala ng bagsik. Madali siyang binuhat ni Sam nito. Nakita ni Sam na malapit na siyang mapulupot. Agad namang kinuha ni Xiaomi ang kutsilyo, at walang tigil na sinaksak ang ugat ng electric whipworm. Kaya nakaligtas sila sa panganib. Pagkatapos, gumamit si Sam ng mga bagay sa paligid. Ginawa niyang sandata ang electric whipworm. Hindi niya inaasahan na dumating ang malaking lalaki. Siguro napagtanto niya ang panganib sa ilang. Hinihingi ng malaking tao kay Sam ang kahon na bakal. Pero hindi basta-basta si Sam. Agad na inilabas ni Sam ang kanyang electric whip. Sinampal ang malaking tao.
Habang nag-iisip pa ang malaking tao kung ano ang gagawin, dali-dali siyang umalis dala ang kahon. Pero sinundan siya ng malaking tao, at hindi siya nagbabalak na sumuko. Paano na ito? Sa sandaling ito, naganap ang isang himala. May lumabas na galamay mula sa lupa. Ibig sabihin, may halimaw sa ilalim ng lupa. Sinamantala ni Sam ang pagkakataon. Dali-dali niyang pinahiga si Xiaomi at sinabing huwag gumalaw. Pagkatapos, naghintay siyang pumasok ang grupo ni Big Guy sa bilog ng halimaw. Ang halimaw na ito ay walang mga mata at pangamoy. Pero nakakahanap ito ng pagkain sa pamamagitan ng mga pagyanig sa paligid. Agad na sinabihan ni Big Guy ang lahat na huwag gumalaw. Pero huli na ang lahat, halata na naramdaman na sila ng halimaw. Sa sumunod na segundo, sumabog ang apoy mula sa lupa. Pagkatapos ay isang malakas na paghampas ng buntot, pinilit silang gumalaw. Kasunod nito, eksaktong pagtukoy ng lokasyon. Hawakan ng dalawa. Dali-daling kinuha ng matanda ang kanyang maliit na kutsilyo. Pinutol ang galamay at nakatakas. Ngunit hindi nangangahulugan na ligtas na sila. Nakita nilang muling nagbukas ang dila ng apoy at naghanap ng galamay. Malapit nang umabot ang galamay. Ang duwag na si Long Mao ay biglang nataranta. Dali-dali siyang tumayo at tumakbo. Ngunit sa kasamaang palad, natapakan niya ang galamay. Sa sumunod na segundo, nilamon siya ng apoy. Pagkatapos kumain at mabusog, nawala ang apoy. Sa wakas, pansamantala silang nakaligtas. Paano nalaman ni Day ang paraan para labanan ang halimaw? Yun pala, siya ay tagapayo ng presidente. Pansinin niyo ha, ang presidente dito ay isang AI intelligent system. Dahil hindi siya nasisiyahan sa pamumuno ng presidente, pinagtaksilan niya ang presidente. Kaya siya pinalayas. Dahil din sa relasyong ito, kaya alam niya kung paano harapin ang mga halimaw. Bukod pa rito, palihim din siyang nagtanim ng virus sa system. Kapag kumalat na ang virus, mapaparalisa ang sistema. Sa oras na iyon, makakapagsimula muli ang sangkatauhan. Ngunit ang hindi alam ni Sam, sa mga oras na ito, nakita na ng sistema ang virus. Para maalis ang virus, inutos ng sistema na hulihin si Sam sa anumang paraan. Kabilang na ang paggamit ng mga traidor. Kung sino man ang makakahuli kay Sam, ay maliligtas, makakabalik sa pamumuhay sa syudad. Nang marinig ito, hindi na mapakali ang malaking lalaki. Nangako siyang huhulihin si Sam para makabalik sa syudad. Ngunit ang paghuli ng tao sa gitna ng malawak na disyerto ay para na ring pagpapakamatay. Di nagtagal, nakasalubong nila ang mga kanibal. Ang mga taong ito ay kumakain ng mga dumadaan. Nang makita nilang mapanganib, agad silang tumakbo. Ngunit nahuli pa rin ang babaeng kulot ang buhok at naging pagkain. Ang babaeng itim ang buhok ay natakot at nabasa ang kanyang diaper. Tumakbo siya ng mas mabilis kaysa sa iba. Ngunit di niya alam, ang mabilis tumakbo, mabilis ding mamatay. Sa susunod na segundo, makakatagpo niya ang mga halamang dagat na fungi. Napulupot ang kanyang mga paa. Sinubukan niyang bumangon, pero wala talaga itong naitulong. Dahil ang fungi ay kumalat na sa buo niyang katawan. Wala pang 3 segundo, para siyang langaw na nahuli sa lambat. Tuluyang nilamon ng fungi. Nakita ito ng mga kasamahan niya kaya agad silang lumihis ng daan. Di nagtagal, sa wakas ay nakahanap sila ng bakas. Ito ang bag ni Sam. Hindi napigilan ng lalaking may balbas na buksan ito. Hindi niya alam na puno pala ito ng fungus. Kaya naman, napahamak ang lalaking may balbas habang nakikita niyang isa-isang namamatay ang kanyang mga kasamahan.
Ang malaking lalaki ay wala nang ibang magawa kundi gumamit ng maduming paraan. Pinapanggap niya ang kalbong lalaki na kakampi kay Sam para patagalan si Sam. Tapos maghanap ng pagkakataon para atakihin si Sam Cat. Alam ni Sam na bitag ito. Pinapabilis niya ang lakad ni Xiaomi para makaalis sa kuting. Pero naging maawain si Xiaomi. Gusto niyang tulungan ang kalbong lalaki. Biglang nakaramdam ng kakaiba si Sam. Pero bago pa siya makapag-react, ay nahampas siya ng boomerang. Ang humampas sa kanya ay hindi iba, kundi ang kasama niyang pinalayas na malaking lalaki. Dahil sinabi ng sistema, kung sino ang makakahuli kay Sam, ay makakabalik sa kalayaan. Kaya't hindi na nag-aksaya ng oras. Dali-daling binuhat ni Big Guy si Sam para makipagtransaksyon sa militar. Ngunit hindi pala mapagkakatiwalaan ng militar. Bigla na lang nilang binaril si Big Guy. Nang makita ni Sam na tinamaan si Big Guy, dali-dali siyang nagtago. Nakita ito ng kapitan, kaya hinanap niya si Sam. Habang inuutusan ng mga sundalo na harangan ang labasan, hindi nila alam na masyado silang maingay. Naalarma ang halimaw sa bunganga ng yungib. Agad na napatay ang mga sundalo. Sa kabilang banda, ang kapitan, sa tulong ng high-tech na mata, ay nakatagpo ng pahiwatig. Oo, tama, nahuli niya si Xiaomei. Ang paghuli kay Xiaomei ay katumbas ng paghuli kay Sam. Sa banta ng kapitan, napilitang magpakita si Sam, ngunit hindi inaasahan. Sa sandaling ito, ang malaki ay biglang lumaban. Pinatay niya ang kapitan. Hindi ito inaasahan ng lahat. Lumapit si Sam para pasalamatan ang malaki. Sabi naman ni Big Guy, sana daw ay talunin ni Sam ang sistema para mapalaya tayong lahat, at pagkatapos ay mapayapang umalis sa mundong ito. Matapos ang pangyayaring ito, tatlo na lamang ang natirang buhay. Ngunit ang kanilang nasaksihan ay talaga namang nakakagulat. Hinarangan sila ng isang napakalawak na ilog. Paano na kaya ito? Sa sandaling iyon, natuklasan ni Sam ang mga lumulutang na latian. Maaari nilang gamitin ang mga latian para makapagpatuloy. Sige, gawin na natin. Agad nilang itinali ang mga latian at ginawang maliit na bangka, ngunit hindi nila inaasahan na hindi kayang dalhin ng kaunting buoyancy na iyon ang bigat nilang tatlo. Nang makitang lulubog na ang bangka, si Tio Mata ay nagpakabayani. Palihim siyang tumalon sa ilog para sa kanilang dalawa, ngunit wala ng panahon para magluksa. Nahanap sila ng spaceship, ngunit nang ihanda na ng spaceship ang armas para sila ay lipulin, biglang nawala ng kontrol ang sasakyang pangkalawakan. Nahulog ito sa ilog. Ibig sabihin, nagtagumpay si Sam. Matagumpay na nasira ng virus niya ang sistema. Ibig sabihin, makakamit na muli ng mga tao ang kalayaan. Tuwang-tuwa ang dalawa. Hindi nila alam, may mangyayaring hindi inaasahan. Ang kanilang bangka ay mahuhulog sa malalim na bangin. Buti na lang nakatakas tayo. Hindi tayo pwedeng sumuko na lang. Agad na binalot ni Sam ang kanyang katawan ng putik. Hindi niya akalain na epektibo pala ito. Hindi lamang sila nasaktan. Nagkataon pa na napadpad sila sa sinasabing isla ng kaligayahan. Kasabay ng pag-input ni Sam ng password, dahan-dahang bumukas ang pintong bato. Ang tinatawag palang Happy Island ay hindi isang lungsod, kundi isang sasakyang panghimpapawid. Sa huli ng pelikula, sumakay ang dalawa sa sasakyang panghimpapawid para makatakas sa Titan, at namuhay ng malaya at masaya.